Sinabi nga ito ni Anthony Edwards dito nga kay Kevin Durant matapos nga niyang laglagan at pauwiin na sa playoffs. Well, bago yan ay ito muna nga ang mga sinabi ni Kevin Durant kung saan sinabi niya he is super impressed nga daw dito sa batang player na ito na si Edwards. At talaga nga daw na siya ang kanyang favorite player to watch ngayon sa NBA. Talaga nga daw na ang laki ng naging pag-i-improve na ginawa niya since na pumasok siya sa NBA. Ngayong 22 years old pa lamang siya. Pagpapakita nga daw ito ng kanyang love for the game at talagang nakikita daw yan ni Kevin Durant. Meaning lang yan ay kahit kaunting panahon pa lang ang ginugugol ni Edwards dito sa NBA ay malaki na nga ang ginaling niya since his rookie days, and this is a testament ng kanyang work ethic at ng kanyang kagustuhan na maging magaling na player, maging one of the greats. Kaya't he loves everything nga daw about Anthony Edwards at for sure nga daw patuloy daw panonoorin. Patuloy nga daw na susubaybayan ni Kevin Durant etong si Edwards for the rest of his career. And then eto na nga mga nasabi ni Anthony Edwards dito nga kay Kevin Durant matapos niya nga pauwiin na sa playoffs. Well, banggit nga neto ni Ant ay sinabi niya nga daw sa nakarang interview niya na gusto niya daw durugin whatever is front of him. Kumbaga sinasabi dito ni Edwards na binalaan niya na daw ang lahat. Kaya dapat alam na natin na they will take advantage ng opportunity na talunin itong ang Phoenix Suns at pauwiin na itong sila Kevin Durant. And then natanong din siya about sa ginawa niyang pagpapauwi daw dito kay Kevin Durant out of the playoffs. Well, it felt great nga daw na magawa yan. At talagang he has the utmost respect dito kay Kevin Durant dahil simula pa nga lang daw ng bata siya ay lagi niya nang pinapanood itong si KD. Parang every game nga daw since he was 5 years old ay ganyang sinusubaybayan na yan. Then sabi niya pa na excited na nga rin daw siyang makalaro itong si Kevin Durant pagdating sa summer o meaning pagdating ng off-season, maybe sa mga off-season workouts or sa Olympics. At talaga daw natatrash talkin daw ni Anthony Edwards itong si Kevin Durant at ipapaalala niya nga daw na pinauwi niya itong si KD ang Phoenix Suns mula sa playoffs. And then dagdag pa nga neto ni Ant sa kanyang interview na nagkaroon nga daw ng adjustment defensively ang Phoenix Suns sa kanya, kung saan hindi na daw siya dinoble team at parang nakita niya daw yun as a disrespect. Kumbaga parang sinabi daw sa kanya ng Suns, "You gotta beat us." At pinakita nga daw niya talaga na kayang-kaya niya yang gawin. At sinabi niya rin sa interview na "You need to double team me." At yan nga mga idol ang mga nasabi ni Anthony Edwards sa kanyang post-game interview patungkol dito kay Kevin Durant. At talagang parang nakikita daw natin ang passing of the torch, parang nung dati si Jordan and Kobe, at ngayon ay parang eto naman daw si KD, pati na rin si Edwards. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion sa ating comment section.